Wow! Ang laking isda nito! Gusto nyo bang makahuli ito? Tara, samahan nyo ako! Ang una nga pala natin gagawin ay gumising ng maaga. At ang ginawa nga pala namin muna ay nagpahila-hila muna kami ng tanigi. Sayang din kasi pag nakahuli kami. Malaking tulong na rin yun ng isang tanigi. Ito nga pala ang sunrise dito sa amin. Ang ganda niya habang lumalabas sa bundok. At ayan, may nakasalubong pa rin kami na nagpapahila rin ng tanigi. At syempre, nag-flex-flex din ako dyan. Ang kasama ko nga pala ngayon ay ang Chuperse. At malapit na nga pala kami sa aming pagjijingingan o pagkakawilan. Ito nga pala yung aming pangawil dyan. Fishing rod nga pala ang aming gagamitin. At ito naman ang aming pain. Hindi ko nga lang pala alam mga idol kung ilang grams to. Kita nyo naman mga idol, bangas-bangas na ang pain namin. Dahil napakarami na pala niyang nahuling isda. At habang nagjijigan Chuperse, ako naman nag-flex-flex dito sa tabi. Syempre, at ayan, nagsimula na siyang mag-jig. Nakakapagod din mag-jig kasi ganyan ang gagawin mo. Masakit rin sa baraso ang kanyang ginagawa. Pero sabi nga ng iba, sanayan lang yan. At ayan, may kumagat na o may nahuli na.
Fish on mga idol.
Sana magandang isda ito mga idol at saka malaki para marami kaming pambenta. Kapag nakahuli ka nga palang ng isda, kailangan mo palang mag-alalay o kaya palaruin mo para hindi maputol ang nylon at para matagumpay mo siyang maiakyat sa bangka. At ayan, patuloy ang Chuperse sa pagpapalaro ng isda. At mga ilang minuto ang nakalipas, ayan, bumulaga sa amin ang isang napakalaking isda. Kung tawagin sa amin ito ay espada. Ang pangit kasi ng itsura nito at nakakatakot. Para siyang dinosaur sa lalaki ng mga ipin niya. Ang laki nga pala ng nahuli namin na to. Sigurado ako may 8 kilo to. Kahit wala akong timbangan. Ayan oh, kitang-kita nyo naman habang itinataas ng Chuperse yung isda.
Yung nahuli.
Nakakatakot talaga siya oh, bunganga pa lang niya ay sigurado na. Pag nakita nga pala ng mga bata ito, baka tawagin nila itong monster.
<laughs> Laki. Ang laking espada mga idol. Oh.
Grabe, sobrang lalaki ng ipin niya talaga.
<laughs>
Balak ko sanang magpakagat, kaso next time na lang.
Laki na.
Ang pangkaraniwang luto nga pala ng ginagawa dito sa amin itong isdang ito ay labugan. Napakasarap labugan yan mga idol. Kahit pangit nga pala ang itsura niyan, pag naluto naman yan ng labugan, ay nako, ay sobrang sarap talaga.
Grabe.
Buhay na buhay nga pala ito mga idol, oh.
Buhay na buhay ang mga idol, oh.
Kitang-kita nyo naman, humihinga-hinga pa.
Ipin nyo, oh. Parang ipin na ng tao yung ipin nyo, oh.
At inilapit ko nga po pala ang camera sa ipin niya.
Grabe. Ang laki ng ipin, oh.
Ayan oh, nakakatakot talaga siya mga idol. Kapag nakagat ka nga pala nito ay sigurado, tagpas ka.
Ang haba niya, mga idol. Mga idol, tignan nyo, oh. Kasing laki ng paa ko yung ulo. Grabe.
At na-curious nga ako, kaya inilapit ko yung pako sa ulo niya.
Ang laking isda na ito.
Magkasing laki talaga sila mga idol. Habang nagjijigan siya perse, nilawit-lawit ko nga pala ang pako sa tubig. Ang ganda talaga at ang linaw ng tubig dito.
Mga idol,
At maya-maya lang, may kumagat na naman o may nahuli na naman tayo mga idol.
kasalukuyang pa rin nagbabatak. Kailangan pala lang sumindi ng sigarilyo. <laughs> Naghahantay lang ng sindi.
At niloko ko pa ang Perse na kailangan lang pala sumindi ng sigarilyo para makahuli.
Ah, bisugong pula mga idol.
Medyo maliit nga pala ang nahuli pero napakagandang isda nito.
Maliit-liit siya.
Kung tawagin ito sa amin ay bisugong pula. Kung hindi ako nagkakamali, ruby snapper ata ang tawag nito sa English.
Buhay pa oh. Kitang-kita nyo mga idol na gumagalaw po. Hmm? Liit-liit. Siguro nasa 1 kilo lang ito. Mga idol, oh. Buhay na buhay.
Nakaka-enjoy talaga mga idol, lalo na't nakakahuli tayo ng isda habang tayo nangangawil. Ay lumapit nga sa amin na isang mangingisda. Ang hardo nga pala to. Tinanong kami kung may huli na kami. At sabi namin may espada na kaming huli. At dahil sa mainit na at wala na rin kumakagat, napagpasyahan namin na umuwi na. Okay na rin sa amin tong nahuli namin. Maraming maraming salamat nga po pala sa lahat ng aking mga followers. At maraming salamat din sa lahat na nag-share at saka nagla-like ng aking mga video. At sana po wag po kayong magsawang manood ng aking mga video. At maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Yun lang. See you next vlog!